Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, welcome to the second part of our vlog relative dito sa uh, reaction ng isang biktima at nagtestify laban kay uh, uh, Kingdom of Jesus Christ uh, head uh, pastor na si uh, Apollo Quiboloy. Earlier po, we uh, played yung buong video or buong audio ni Quiboloy where he ranted against those who appeared in the Senate. And uh, he also spoke against uh, Senator Risa Hontiveros, who heads the Committee on uh, the Rights of Children and Women in the in the Senate, in the uh, upper house of Congress. So uh, ngayon po, uh, initially we thought of reacting to it, pero mas maganda kung ang biktima po mismo and a, and a witness to what uh, has happened uh, for the longest time dyan sa loob ng K O J C na uh, kwan na yan, na kulto na yan, uh, ni Quiboloy, iyang kingdom ni Quiboloy na yan. So, we will play her, uh, her uh, uh, audio na lang para safe tayo sa base sa, sa YouTube channel niya. And uh, na ang pangalan ay Arlene uh, Rax. <laughs> Arlene Rax dahil uh, uh, Stone nga ang family name niya, U S based na siya ngayon, and she was victimized na pina pina uh, they were uh, made to beg on the street nung bata pa siya, and again and then hanggang paglaki niya, uh, kinuha na siya na parte ng inner circle na kumukolekta ng pera sa mga miyembro at pinipilit sila ibenta yung mga yung mga propriedad nila, mga bahay, mga kotse, uh, po, at uh, tineturn over lahat ito kay Quiboloy, at kahit yung hindi makabenta ng o walang propriedad ay pinapautang, pinapaloan, pinapakuha ng loan para lang maibigay kay Quiboloy. So, uh, uh, at, at certain part na halata na niya na na ginagatasan lang talaga ni Quiboloy mga miyembro niya, so umalis siya or inalis siya ni Quiboloy nung she started questioning and when she refused to to give in na nasa Amerika na sila ngayon noon, uh, to give more money sa sa kulto. So in the first part we projected her uh, reaction kung saan sinasabi niya na uh, uh, you pretend to be the son of God, you pre- to pretend to be the appointed son of God, and yet hindi ka, you're not man enough to face us in the Senate, ganon. So, uh, this time naman, i-play natin yung, at maganda yung obserbasyon niya, yung sinabi niya na uh, during the ranting ni Quiboloy, he was already playing victim, na siya na ang kawawa. Bakit niyo ako ginaganon? Bakit niyo ako sinisiraan? At uh, sinabi pa niya na uh, bakit dyan sa Senado? Bakit hindi na lang tayo pumunta sa, sa mga korte? Eh tama rin <laughs> naman, may points itong si Arlene. Nag-react siya. But teka, teka, sa sinasabi mo korte, eh meron ka nga kaso sa, sa Amerika, sa hinaha, hinahunting ka nga, wanted ka nga ng Federal Bureau of Investigation or F B I. So, ba't hindi mo hinaharap yun? And then binigyan rin niya tayo ng, uh, ng update sa kaso na yun sa Amerika na kung saan wanted nga si Quiboloy for rape, molestation, and then yung uh, pag panloloko ng mga minors, ex, uh, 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 kwan, yung um, endangerment to minors and children and women and all those, uh, and in, including dollar uh, smuggling and all those. So, yung pala, yung na-raid na pala, nakakuha na ng ebidensya, mga computer. Sa, so, malakas pala yung kaso laban kay Quiboloy sa Amerika dahil uh, nakakuha yung mga kailangan ng mga F B I doon. Uh, enough to build up a strong case against him. So, pakinggan natin yan from an insider mismo. Kumbaga, I'm giving her the floor because she's, uh, she's inside. She knows more, more than we do uh, on these uh, mga criminal activities ni Quiboloy. So let's uh, listen in to her reacting to the audio statement of Quiboloy laban sa Senate investigation at laban sa mga biktima na nagtestif- nagtestify na sa Senado.
Ng hearing na yan, eh, talagang mananagot po sila sa batas. O, sa mga false allegations, lalo na ang reputasyon ko po ang nakataya dito.
Reputation, anong reputation? Rapist ka? Reputation, what kind of re- reputation? You have so many cases here in the U S and you make up lies after lies just to cover up your B S. No? Ang ano daw, reputation daw niya, what type of reputation? Hey guys, can, can, can we try to evaluate what reputation does Quiboloy have? That we have, you know, we, we are scared na madamage daw yun. Matagal na pong damage yung reputation niyo, Quiboloy.
Now let's proceed.
Ngayon, sa iba pang mga allegations na gagawin ninyo, lahat ng mga false accusations na ginagawa pa, kahit sino pwede kayong pumick up ng isang witness at pagkatapos tabunan ng mukha, pagkatapos gawin yung alias, kahit ano na lang ang pinagsasabi niya doon, wala ba siyang sasagutin? Sa inyo ba yun ay totoo na? Sa inyo ba yun ay katotohanan na lahat? At pagkatapos gagawin ninyong guilty ang object ng inyong uh, paninira? Tulad
All right. So now he's trying to, um, yung, yung binabalikan niya, he's playing victim here, you know.
<laughs> Tama.
But first of all, Quiboloy, we both are given a chance to present our case.
Tama.
We were invited to the court hearing, to the Senate hearing, as well as you did. Pero hindi ka sumipot. Kami sumipot. Now, don't tell me na kami lang ang pinapakinggan. Kung nandoon ka sana, dapat you presented yourself. Oh, tapos sana, pinagtanggol mo yung sarili mo. Eh kasi, wala kang bayag. Lalaki ka nga na walang bayag, nagtatago ka sa saya ng iyong mga minions. Mga minions mo, ang nilalagay mo dyan sa labas as your front na sila ang magpa-fight para sa'yo habang ikaw ay nakatago kasi nanginginig yung iyong buntot. Oh, sinabi mo pa sa amin noon, tandang-tanda ko pa na ang na ikaw ay handang magpakamatay para sa amin. Pero ano ngayon ang nangyari? Oh, yung mga minions mo ang, ang nagpapakamatay para sa iyo. Pero ikaw nagtatago kasi wala kang accountability. Wala
O, kasama na dyan yung mga ngayon, marami silang mga bayaran trolls na ginagamit para banatan ito kasama na yung ibang mga miyembro nila. We will blog about it later on.
Kang bayag. Mm. Sorry to say that. I respect you, I respected you so much nung, nung ako ay naniwala sa iyo, pero tinanggalan mo talaga ako ng ano ng respeto sa mga ginawa mo because you are saying what you are saying is opposite of what you are doing. Now let's continue.
ako ang object ng inyong paninira. Dahil ba sinasabi nila na gano'n at ganito at gano'n at ganito, ang kalalaswa pa, sinakyan pa ng mga taga-social media.
Ngayon mo pa sabihin malaswa, well for the meantime, when you were doing that, hindi ka nalaswahan, nasarapan ka, Quiboloy. Gago ka talagang matanda ka. Nasarapan ka sa ginawa mo, kaya lagi mong ginagawa sa iba't ibang mga pastoral.
Tapos sabihin mong nalaswahan ka? Nalaswahan ka ba talaga?
<laughs>
Bakit ayaw mong magpakita? Bakit ka nagtatago sa mga minions mo?
Vlogger. Tapos uh, pambababoy ang ginawa ninyo sa reputasyon ko. Yun ba ay tama? Tamang proseso? Ngayon, sapagkat pinaniniwalaan ninyo yan ay katotohanan at kinanila pong dinitalye ang lahat ng alegasyong pinaggagawa ko daw sa kanila na kasuklam-suklam, karumal-dumal, at kawalang hiyaan. Ay maganda pong mga
Yeah, obviously, they are elaborate, they elaborated everything that Quiboloy did to them. And he is trying to make himself clean, no? Ganito talaga tong mga narcissist.
Tama.
And is trying to, binabaliktad niya yung story.
<laughs>
And now he's trying to play victims.
testimony yun kung ito yun ay totoo. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. Tulungan po ninyo ang mga kaawa-awang ito. Pumunta kayo
Now he was challenging, he was saying that you should brought us, we should brought us to the court. Quiboloy, you have a court hearing here in the U S. Why are you not showing up?
Tama, tama.
Why the hell you're not showing up? You are a freaking liar. Mm. Sabi mo kahit saang korte, haharapin mo kami. Why you're not showing up here in the U S?
Tama.
Matagal na yun, kaya ka nga na wanted.
Good point.
Oh, tapos sasabihin mo, wala kaming maipapatunay, wala kaming mga evidence, samantalang boxes of evidence ang nakuha ng F B I sa compound ninyo, sa mga computers, mga laptop ninyo na na-seize nila.
Good point.
Tapos sasabihin mo, wala kaming mga evidence.
Yan.
And for the meantime, you are trying to hide.
Yan.
O, sa mga maluloko mong mga minions mo, doon ka magaling. Kaya ka nagtatago sa, sa mga personality nila. Sila ang ginagawa mong mga pawns. Mga ginagawa mo silang ano, uh, wala kang pakialam sa mga buhay nila.
<laughs>
Mm, ganun ang ginagawa mo, Quiboloy. Lalaki kang walang bayag.
doon sa korte at gumawa kayo ng demanda laban sa akin. Maganda po yan, may testimony na sila eh. Gawin na lang ninyo yan, i-transcribe ninyo, gawa ninyo ng
Nakademanda ka na, Quiboloy, dito sa U S, kaya puntahan mo.
Mm. Yan.
Kaya ka nga na-wanted, di ba? Kasi nakademanda ka na. Ngayon, bakit niya sinasabi to?
Agree.
He's trying to challenge na we will brought, um, dadalhin namin ito sa court sa Philippines. Because he know that when we file a case in the Philippines, in the court of the Philippines, yung extradition na nakapinding ngayon, nakabinbin ngayon, ay magkakaroon ng problema. Kaya yan ang ginagawa niya. Alam namin yan, Quiboloy, yung mga style mong bulok.
O yun guys, uh, on that note, uh, sinasabi niya na uh, kasi I, I read somewhere, I'm not, I'm not a lawyer, pero i-review rin natin yan, parang meron rin sinasabi sa extradition treaty natin na kung may kaso ang uh, ang isang Pilipino na wanted sa Amerika or vice versa, isang Amerikano wanted sa Pilipinas at may kaso siya doon, kailangan tapusin muna yung kaso doon bago siya ma-extradite para harapin yung kaso dito. So ganun rin kay Quiboloy, ah, dapat tapusin muna yung mga kaso uh, la- laban sa kanya dito, and we know it can, we know it can uh, it can go a long long time dito pa sa Pilipinas. Napaka-corrupt yung justice system. So baka mamatay na lang si Quiboloy, hindi pa tapos hindi pa tapos yung mga kaso. So ito yung sinasabi ni Arlene na dinedare niya talaga na kasuhan siya kasi uh, uh, because of that matagalan yung kaso, and hanggang matagal matagalan yung kaso, andito lang siya sa Pilipinas, which is uh, and beyond the reach of the uh, of the Federal Bureau of Investigation and the American justice system. Pero i-check pa natin yung provision na yan. Uh, uh, so that we can be clear on that. Pero ipa-play natin ulit yung kwan, yung rest of the uh, video ni uh, Arlene Stone na U S-based na, na biktima rin ni Quiboloy.
Pero yung ano mo, nanginginig, pati yung boses mo, halata namang nanginginig. Bakit hindi ka nagpakita sa video, by the way?
<laughs> Hmm.
David, tapos ipakilala niyo tunay nilang pagmumukha, tunay nilang pangalan, pagkatapos tunay nilang tirahan, at tunay nilang katauhan. And then, idemanda po ninyo ako. Kahit ako'y anak ng Diyos, ako'y under sa batas ng lupa. At doon ko kayo sasagutin, sapagkat doon merong fair play.
Look at how how liar this this man is. You know, yung ano nila, yung kanyang, yung mga kasinungalingan, parang kung sa Bisaya pa, alimugmog na lang. Yung mga bakak ba, alimugmog na, panghilamos na lang yung ano, kasinungalingan kay Quiboloy. Haharapin daw niya kami kahit sa ang korte. Samantala dito sa U S, ilang, ilang ano na to, two years na, hindi kami hinarap, ini-extend yung hearing. O, yung mga lawyers niya dito, nagkandarapa na kung paano i-extend yung mga hearing nila. Kasi wala daw silang enough time to review the evidence. Yun lagi ang, ang ano nila, ang reasons nila to extend. He's trying to buy time.
Yan, yan.
Oh, yun ang gusto niyang mangyari, na mag-file kami ng case dyan sa Philippines para i-slow down niya ang process, para yung magkalitsi-letse yung ano dito, yung extradition process na nakabinbin. Kasi yung court dyan sa Philippines, pwede niyang i-slow down. Hindi lang niya sisiputin ang mga hearings, free siya.
Hmm.
Hmm, tingnan mo tong yawa na to.
Now let's proceed.
Yawa. <laughs>
Because in the law, the guilt and the innocence of any person is not determined by a Senate hearing, but it is only determined by a competent court of law. Doon po
Quiboloy, for your information, the Senate hearing is not a determination whether you are guilty or not, because the Senate hearing is aid of the legislative, you know, proceeding. It's called quasi-judicial, no, para pag, pag, um, to strengthen the law of the human trafficking na ginagamit ng mga religious group. Yun ang dahilan. Hindi ito ano um, criminal investigation. Oh, wala talagang itong itong ano na to, itong glorified na na savior nila na it's supposed to be all-knowing. Hmm? Yun pala, know nothing. Hindi ko
Okay guys, <laughs> sige na. <laughs> Yun, uh, may point talaga siya. Na, yun nga, kung talaga naman uh, gusto mo talaga uh, harapin yung kaso, para kang mga, para kang mga boses mo, Quiboloy, yung mga, mga uh, political allies mo or Diyos mo. Hindi naman Diyos mo si, si Lord Jesus Christ or si God the Father o si Virgin Mary. Ang Lord mo ay si uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So pareho kayo, pareho kayo na na we we respect the law, we respect the uh, sa, sa I C C case, ganon. <laughs> Ah, eh, nirespeto na yung law pero ayaw ayaw uh, ginagamit lang yung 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 kwan na yun, yung kunwari uh, rhetorics na yun to protect themselves. Pero nung sila in power, they are the worst abuser of the law. They are they are the worst uh, uh, kind of leaders who are openly disregarding and disrespecting and violating all the laws in the country. All the laws in the country, binabaliktad nila at binabaliwala nila yung batas. Pero ngayon, hinahabol na ang mga Duterte ng International Criminal Court. Yan na. Dapat yung court natin, i-assert natin yung right ng court natin. I-assert natin yung sovereignty natin. Pero nung nasa pwesto sila, ayun, uh, pro-China sila lahat. Ito si pati ito si Quiboloy. Eh ngayon, uh, hinahabol na siya ng Amerika, yun, sinasabi na na hindi ko irerespeto yung mga korte sa Amerika, irespeto ko lang yung korte sa Pilipinas. Pero nung pinipraise mo yung, yung China, kasabay ng mga Duterte, parang uh, hindi na kailangan ng, uh, na wala na, dinidisregard nyo na yung local courts, yung local governments, yung identity natin as a Filipino, yung mga rights natin sa West Philippine Sea, kundi China na lang, bow na lang kayo sa China. Pero ngayon, Amerika ang humahabol, eh yun, alien yan, alien. Hindi dapat manghimasok sa atin. So pare-pareho talaga kayo. Kaya tututukan po natin itong issue, itong mga tao ito. They are openly violating the law, kaya we will not uh, let them go away with it. So hanggang dito lang po na tayo ulit. Thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives na nag, nag-aabang sa kaso nito. And uh, we'll be uh, giving you updates on this para to seek justice for the victims. So also, uh, please uh, don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand YouTube channel to join our advocacy to go after criminal uh, persons uh, in government using God, using the law, using our independence even to uh, in, in furtherance of their own selfish and criminal motive. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.